So, yun mga katoto, kamusta po ang lahat? So ito mga katoto, nag-ano po ako ngayon, nag-ayos ako ng mga lulutuin ko. Dahil ngayon mga katoto, tayo ang naatasan na magluto ngayon. So bukas po fiesta, ngayon Disperas. So ang gagawin po natin ngayon ay magano tayo, singkotsa. Yan. So ito na po yung paminudo natin. So lulutuin po natin menudo, Bicol Express, ano kasi yun? Creamy mushroom chicken, macaroni, chicken macaroni salad, tsaka buko pandan. Ano pa yung isa? Chop suey. Yun lang mga katoto. So yun lang po pala lulutuin natin ngayon. <clears throat> So yun lang po lulutuin natin ngayon mga katoto. Yan. So ito mga katoto, start na ako sa paminudo. Yan, marinate natin tapos pakuluan hanggang sa lumambot. Tapos tatabi natin para ilagay sa ref. Yan, bukas natin igigisa. Bukas tayo magpa-final. Thank you. So ito mga katoto, lagyan natin ng bawang. So naghugas po tayo ng kamay. Bawang, sibuyas, laurel, tapos paminta. Yan, tapos lagay natin ng toyo. Yan mga katoto, haluin natin. Yan, malinis po kamay natin, naghugas tayo kanina. Oops, sorry po sa camera natin, medyo malikot.
Yan mga katoto, hintayin natin. Takpan muna natin to, tapos mamaya pakuluan natin. So ito mga katoto, gawin natin low fire to. Yan, okay na yung menudo. Low fire natin. Mahinang apoy lang. Yan, pakuluan natin hanggang sa lumambot. Yan, balikan natin mamaya. Thank you. Mga katoto, nakalimutan ko banggitin. May ano pala kami, Shanghai. Yan, tawag doon, target lock sa piyestahan. <laughs> Yan, may Shanghai tayo. So ito, yung chicken macaroni salad, titimplahan natin para mailagay sa chiller. Okay? So yung mga katoto, timplahan natin tong chicken macaroni salad. Yan, para mailagay na sa chiller. Tapos mamaya, gagawin ko po, igigisa ko yung pang Shanghai, yung giniling. Kasi yung Bicol Express, yung creamy mushroom chicken, tsaka yung chicken, fried chicken. Yan, bukas na lang gagawin yung mga katoto. So ito lang, pinalambot natin yung menudo. Ito, okay na. Yung menudo, malambot na po yan. Tsaka pala yung chopsuey. Kaya bukas na yun. So ito mga katoto, timplahan natin to. Kaya gagamitin ko itong kawa. So wala po kaming malaking palanggana, kaya dito na lang. Okay. So ito na mga katoto. Ito na yung macaroni. Yan, 1 kilong macaroni. Lalagay natin pampalasa. Unahin natin tong Nestle cream. Dalawa muna. Okay. Tapos tong mayonnaise. Okay, simot na simot. Ayan, lagyan natin ng pickles mga katoto.
Pickles. Itong manok. Pinakulo natin yung manok, tapos dinurog natin. Itong carrots, mga katoto. Sibuyas. Paminta. Tsaka itong pineapple tidbits. Ay, lagay natin ng asukal. Tapos, konting rock salt. Yun. Haluin natin, mga katoto. Ayan, bumaba pala yung camera natin. Yun. Ayan, haluin muna natin, tapos balikan natin mamaya. So yun, mga katoto, okay na yun. Ito na po yung ating chicken macaroni salad. Yan, patikman natin kay Lola. Ayan, pagpasensya niyo na po yung lamesa namin, medyo magulo pa. Kaya mamaya linisin natin yan.
Magulo. Ano?
Ayan si Lola.
Sarap, masarap, masarap, katoto. Sarap.
Yun, pasado na. Ayos po. O, walang, may kulang.
Parang sibuyas ah.
May sibuyas po eh.
Ayos.
Ayos na po.
Ayos na.
Yun. Okay na ito, mga katoto. So next natin yung buko salad. <laughs> Hindi, buko pandan. Yan yung gulaman tsaka yung buko. Yun, next natin yan, mga katoto. So mga katoto, hindi pala kumpleto yung ating chicken macaroni salad dahil may nakalimutan tayo. Isa sa mga importanteng ingredients ng chicken macaroni salad.
Yan, binubuksan ko lang mga katoto. Ito, kulay itim. Kulay itim, nakalimutan natin. So, ito yung mga katoto. Ito yung pasas. Nakalimutan natin lagyan ng pasas. Yun. Yan. Ay, kompleto na. Yan, di napansin ni Lola siguro na walang pasas. Haluin na. Yan, haluin natin mga katoto. Yan, kompleto na. Alogi pasas po. Ayan, pasas, lagyan. Okay. Ayos na mga katoto. So yung mga katoto, gawin natin yung buko pandan. So ito na yung gulaman. Yan. Dito natin gagawin sa, ang tawag dito, stainless na lagyan. Sayang. Yan. Tapos ito yung buko. Kaya maraming buko. Ayan, tapos lagyan natin ng dalawang Nestle cream. Dalawa. Tapos, yung gamit natin condense, may flavor na buko pandan. Ito mga katoto. Buko pandan. Dalawa din mga katoto. Ang kutsara. Ayan. Ayan, simutin natin, sayang. Yun. Tapos, haluin natin. Buko salad.
Ito, mga katoto, ang dami. Yan, tikman natin. Ito yung pinag-ano ng ano kanina. Pinagsimutan nung sa condense. Tikman natin, mga katoto. Sarap. Yan, lalo nagpasarap to yung buko salad, buko pandan na flavor. Sarap. Okay na to. Ayan, lagay na sa chiller.